Arestado ang apat na individual na kabilang sa mga most wanted sa probinsya ng Cagayan sa magkakasunod na operasyon.
Isa sa mga suspect ay kinilalang si Johnny, kinse anyos, top two most wanted sa probinsya at nadakip sa Tuguegarao City sa kasong rape through sexual assault at statutory rape. Sinundan ito ni alias Boy, labing-siyam anyos, top three most wanted, na inaresto rin sa parehong mga kaso ng statutory rape. Kasunod ng kanilang pagdakip, si alias B-Boy, twenty-one anyos, top five most wanted na nahuli sa Solana, Cagayan, at si alias Carl, labing-siyam anyos, top six most wanted na nahuli rin naman sa Baggao na may kasong statutory rape. Ang mga operasyon ay isinagawa sa pamamagitan ng kooperasyon ng mga lokal na pulisya at iba pang ahensya. Ayon kay Police Colonel Mardito G. Anguluan, Provincial Director ng Cagayan, ang mga pagdakip na ito ay patunay ng patuloy na pagsusumikap ng mga Cagayano Cops at ang lakas ng ugnayan sa mga komunidad upang matiyak ang kaligtasan ng mga kabataan laban sa mga krimen. Kasalukuyang nakakulong ang mga akusado sa Tuguegarao Component City Police Station at inihahanda na para sa kanilang pagdinig sa korte.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!